Hi guys! Welcome back! This is Teacher Tara again, Leslie. <laughs> Okay, sa lahat ng friends ko dyan, syempre, hello sa inyong lahat. Itutuloy ko lang yung video ko, dun sa first video ko na things that you need to know about online ESL teaching. Sa mga hindi pa nakapanood dyan, ilalagay ko yung link sa comment section. I-check nyo yung video na to, tapos tapusin nyo na rin, syempre. So, ituloy lang natin, guys. Pag alam nyo na yung mga bagay na dapat meron ka kung mag-a-apply ka as online ESL teacher, go na, i-push nyo na yan. I-share ko lang ngayon is yung mga companies na pwedeng tumanggap sa inyo kung wala pa kayo experience or para sa mga newbie. Newbie yun yung mga, of course, no knowledge about ESL teaching. Yung talagang no idea ka about it, pero gusto mong pumasok. Yon. So, i-share ko lang sa inyo, pag okay na kayo, pag ready na kayo, first thing that you need to do is you need to find companies na tumatanggap sa mga newbie. Example dito guys is Acadsoc, 51 Talk, Rare Job, Native Camp, Weblio. Marami pang iba. Yan lang yung mga alam ko <laughs> talaga as of now. I-search na lang sila sa Facebook. And meron ding mga groups dito sa Facebook, ESL teaching groups yon. Mag-join kayo doon. Maraming nagpo-post doon ng mga hiring. And marami talagang tumatanggap ng mga newbie. So, yon. First, maghanap na kayo kung saan company nyo gusto. I-check nyo yung mga requirements nila. I-ready nyo yung resume nyo. I-ready nyo lahat ng mga kailangan. Then, mag-apply kayo. So, yung mga company na yan, guys, don't expect too much. Maliit lang ang offer ng mga yan. Pero, you need to get experience first before looking for a better offer. So, yan po yun ha. Kung bago ka pa lang sa online ESL teaching, guys, huwag kang choosy. Hayaan mo muna yung mga nagsasabi na, uy, malaki yung offer dyan, ganito, ganyan. Kung wala kang experience, tapos sasabihin mo, ay, gusto ko mag-apply, eh, hindi ka pa naman, na, hindi, as in, wala ka namang knowledge about it, tapos gusto mo yung ganong offer sa kanila. Guys, huwag ganon. Mag-start muna kayo sa, of course, level 1. And then, 6 months or 1 year, pag okay na, may experience ka na, tsaka ka maghanap ng ibang company na mas malaki yung offer. So, ganun po ah. Alam nyo, yung isa sa mga good things about those company, yung mga nabanggit ko, is, iba sa kanila, I'm not sure sa ibang company ha, kasi yung pinanggalingan ko, nagbibigay sila ng free certificates like TESOL or English for Kids, how to handle young learners. Ayan, nagbibigay sila ng certificate para maging certified ka. And yung mga certificate na yun, pwede mo silang isubmit dun sa mga companies na pag-a-applyan mo soon kung gusto mo na talagang maghanap ng better opportunities. So, yun guys. I-share ko na lang muna sa inyo yung naging experience ko nung nag-a-apply ako as an online ESL teacher ha.